Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, mapapanood nyo ang iba't ibang nakakatawa, nakakabaliw at kagimbal-gimbal na eksena sa pagitan ng tao at hayop. Simulan natin ang kwentuhan sa security guard na inatake ng oso habang nasa loob ng hotel. Nakunan sa CCTV ang pagpasok ng higanteng oso sa kusina ng hotel habang naghahanap ito ng makakain. Dahil sa ingay na ginawa ng oso, dumating ang security guard para usisain ang kusina. Dito na nangyari ang nakakatakot na eksena. Itinulak ng oso ang security guard. Tumawag ng backup ang CQ at ang oso agad na tumakas. Oops, pahiya ng konti. Mahilig makipaglaro ang mga leon, pero wag mo silang lolokohin. Gaya ng babae na ito na inihagis ang karne at tinamaan sa ulo ang leon. Mukhang nagalit ata ang leon. Ba't daw siya binato sa mukha? Nako po, huwag sanang mahulog ang leon sa bunganga ng buwaya. Nakakita ka na ba ng unggoy na parang tao kung maglakad?
哎，又跑了！哎呦呦呦呦呦呦！谁追他？哎呦呦呦！跑得这么快！哎呦呦！
Ayon sa kumuha ng video, ang unggoy na ito ay naputulan raw ng isang kamay, kaya sa halip na gumapang, natuto itong maglakad.
呦呦呦呦呦！谁追他？哎呦呦！跑得这么快！哎呦呦！
Can we just talk?
Gusto mo ba ng libreng gupit? Kung meron kang piranha, pwede ka netong kalbuhin. Kung hindi mo lang alam, ang mga isda na ito ay may napakatulis ng ngipin. Sa sobrang tulis, kaya na itong punitin maski ang aluminum. Kaya naman kung ako sa inyo, iwasan mong maligo sa ilog na may piranha kung ayaw mong mautas ng isda na ito. Kahit nasa loob ka ng sasakyan, hindi ka ligtas sa mga hayop. Pero paano kung ganito ka-cute ang hayop na humihingi sa'yo ng pagkain? Pagbibigyan mo ba? Bago tayo magpatuloy, dapat nyo munang pindutin ang like button. Maraming salamat! Meron ka bang alagang aso? Kasi kung kasama mo ito sa inyong bahay, dapat kang mag-ingat na huwag masunog ang inyong bahay. Kapag pinabayaan mo ang iyong aso, pwede na itong buksan ang apoy sa kalan. Gaya ng aso na ito na aksidenteng nabuksan ang kalan habang inaabot ang kanyang pagkain.
Ito naman ang aso na nginatngat ang baterya ng power bank ng kanyang amo. Maya-maya lang, bigla nang lumiyab ang baterya. Buti na lang at ligtas na nailabas ang mga aso sa lugar ng aksidente. Nakakita ka na ba ng asong nabubulunan? Alam mo ba kung ano ang gagawin mo para tulungan ang aso? Sa video na ito, pinakita ng veterinaryo ang simpleng paraan kung paano tanggalin ang nakabarang bagay sa lalamunan ng aso.
There we go. It's coming. There we go.
Ang kailangan mo lang gawin ay diinan ang leeg ng aso para itulak palabas ang bola. Ganun lang pala yun kasimple. Maski pala ang mga ibon ay nalulungkot sa tuwing namamatayan sila ng pamilya. Ito ang nakunan sa video kung saan kitang-kita na nagdadalamhati ang pamilya ng magpie sa pagkamatay ng kanilang miyembro. Ano naman kaya ang iniisip ng isang ito? Bakit siya nakipag-selfie kasama ng delikadong buffalo? Maswerte siya dahil kalmado lang ang bison at wala ito sa mood umatake. Pero iba naman ang sinapit ng babaeng ito matapos niyang lapitan ng bison para hawakan. Kamuntikan pa nga siyang atakihin nito at sa sobrang taranta, nadapa pa nga siya. Nakunan sa video ang pambihirang pagkakataon kung saan naglipa na ang napakaraming pating sa ibabaw ng dagat. Ayon sa kumuha ng video, abala raw ang mga pating sa pagkain ng isda. Ito na ata ang pinakamalakas na buwaya sa mundo. Biruin mo yon, kinaya pa niyang baliin ng bakal para lang makalusot sa kabilang bakod. Buti na lang at may mamang to the rescue para tulungan ang sigang buwaya. Sarap na sarap ang pusang ito habang dinidilaan siya ng mga baka. Nakakita ka na ba ng usa na natanggalan ng sungay? Marahil ay ngayon mo lang nalaman na kusang nalalagas ang sungay ng usa at nagpapalit sila ng sungay isang beses sa isang taon. Ang cute ng baboy, ang galing maghula hoop. Sino mas magaling, yung baboy o yung aso? Siguro maganda kung meron kang ibong woodpecker. Pwede mo silang utusang tuktukin ng bintana para maaga kang magising. Para bang alarm clock?
Ito na ata ang pinakadisiplinadong aso sa buong mundo. Pila-pila lang hanggang mabigyan ng pagkain. Kabaliktaran naman ang mga aso na ito. Kailangan pa niyang kumain sa taas ng hagdanan para hindi siya agawan ng mga aso. Kapag nasa dagat ka, huwag mong sasalubungin ang alon. Baka kung ano pa ang bumangga sa'yo. Ano kaya ito? Tiger ba ito na mukhang tao o tao na nagsuot ng costume na tiger? Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Nonoy Salvador. Hello rin kina Ace Mael, Veronica at Mami Grace Canielas. What's up kay Eliana Beatriz at happy birthday kay Calix Inigo T. Ibanez. Shoutout kay Yazi at sa pamilya ni Ma'am Yana Buenavista. Belated happy birthday kay Zoe Giron at kay Kurt at EJ. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye!
FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!